<laughs> Basta yun yung iniintindi mo, yung parang una hilo.
Eh, nahihilo.
Oo.
Tapos parang lutang na, parang kang magkukulapse. Pero hindi talaga ako balance minsan.
Maglakad.
Parang feeling ko matutumba ako talaga.
Tapos mga three months na siya, no?
Four months na.
Ah, four months na.
Mas lumala siya kasi siguro sa mga gamot na ininom ko.
January, January, February, March, April. Ah, three months pa lang.
Sub- mga sobra na.
Three months pa lang. January five nag-start. April
Eh, March,
January, March, April.
six pa lang ngayon.
April na ngayon.
Three months pa lang.
Hmm.
Three months.
So, relax lang. Relax lang to. <laughs> Tawa yung baby mo eh. Sige lang, relax ulit. Oh, yeah. Relax lang ulit.
<laughs> Grabe yung dami.
<laughs>
<laughs> Grabe yun ah. Ang sarap.
So, nandyan kasi yung ano eh, para sa mga nahihilo.
Ay.
Kaya, kailangan talaga yan siya.
Ang dami naman nun.
Sige lang, basta relax lang. Kamusta pakiramdam mo? Okay lang.
Okay naman.
<laughs> Sige lang, relax na ulit.
Masarap.
Ay, grabe naman yun. Wala na oh. <laughs> Naayos ko pa lang eh. Pinuporma pa lang, di ba?
Ah. Ah.
Grabe.
Ala. Sobra na.
Ito pa, relax mo ulit.
Oh.
Oh. Grabe ang leeg mo. Mm.
Ang daming ano.
Sakit-sakit na sa likod.
Wala pa tayo sa likod. Kapit ka dito. Isa pa. Pagsamahin mo lang holding hands. Yan. Baba mo lang konti yan. Yan. Baka mo lang. Isa. Yan. Okay. Relax lang. Inhale ka lang. Exhale. Relax lang. Isa pa. Okay. Pasensya na.
<laughs> Ay, sarap din.
Wala na yung nararamdaman niya sakit.
Hala, ang dami. No? <laughs> Yung iba namang na ano dito, parang konti lang. Parang,
<laughs> Yung sa'yo medyo sumobra yata na.
parang grabe naman yung ano ko. Parang ang daming.
Ano ka dito? Dapa ka.
Okay.
Marami ka ng sakit ulit.
Atras ka konti. Dito banda yung baba. Yan, yan, yan. Sakto. Yan. Sige lang, baba mo lang yung kamay mo. Straight mo lang to. Yan. Relax lang.
Hi, Mami. Tita, ikaw maka.
Okay lang. Wala namang masakit pag ginaganyan ko. Okay lang.
Mm.
Inhale ka lang. Exhale.
Oh.
Inhale ka ulit. Exhale. Grabe. Inhale ulit.
Grabe naman.
Exhale. Relax lang. Diretso. Ubusin mo yung hangin. Yan. Yun.
<laughs>
Meron pa pala. <laughs> Sige lang. Basta ganun ba.
Wala na yung nararamdaman mo.
Inhale lang ulit.
Okay, okay, wait.
Ah, relax lang. Exhale. Ubusin mo lang hangin. Sige. Diretso. Ubos, ubos. Okay. <laughs>
Nakatawa, be.
Tatagilid ko lang ito ha. Ayan. Relax lang. Ito. Okay. <laughs> Relax lang.
Okay.
Yun.
Ang dami. Ah.
Up. Ubusin mo lang. Ayan. Isa pa. <laughs> Tawa siya ng tawa eh.
Nakakatawa ba, be?
<laughs> Naririnig ka dito. <laughs> Sige lang. Basta relax.
Mm.
Sige lang. Relax lang.
Mm.
Sige lang. Bagsak mo lang. Relax. Yan. Okay lang ha. <laughs> Nung kaninang papunta kayo dito, medyo nahihilo ka pa rin.
Mm-mm.
Hindi nawala yung hilo niya.
Okay. Sige, sige.
Mawawala yan, mabalik ulit.
Okay.
Tagilid mo lang to konti. Yan. Hindi na. Relax mo lang. Ako lang.
Okay, okay.
Iyan. Okay na yan. <laughs> Sige lang.
<laughs> Yeah.
Taas ko lang to. Sige lang. Sige lang. Relax.
Ano
<laughs> Okay, kabila naman. Straight lang to.
kaya hindi na ubusan ng nagatok ng likod mo ah.
Ganyan lang.
Uy. <laughs>
Relax ulit.
Oh, grabe.
Grabe.
Pag may lagutok ba nga diferensya ako na ano yun?
Ah, may misalignment siya.
Ah,
Okay. So, kaya may lagutok, may misalignment.
may mga diferensya na.
Hmm. So, ganun yun siya. <laughs>
Bakit more on likod? <laughs> Tapos sa liig ko kanina.
Ah, siguro yun yung madalas na ano. <laughs> May problema. O, relax mo lang siya.
Yun talaga laging ano ko, problema.
Yan.
Masakit lagi. Ah,
Ang dami ah.
ang sarap.
<laughs> Sige lang. Bagsak mo lang siya. Ako magtaas.
Okay.
Okay. Okay. <laughs> Higa ka naman. Tihaya lang. Yan. Sige. Kamusta yung likod?
Hmm. Ang sarap. Ang ano, parang nawala yung mga sakit ng likod ko.
Nakahiga kang ganyan. Nahihilo ka hindi? Ngayon.
Hindi. Pero, minsan kasi feeling ko kahit iikot lang ako ng ganun, pero kaya nawala. Ngayon wala.
Try mo daw harap dito. Kunyari. Testing lang. Yan. O, tapos higa ka ulit doon.
Wala naman.
Okay. <laughs>
<laughs> Lagi kasing ganun.
Hmm. So, para siyang pag nag umiikot ka, doon siya nagkakaroon ng parang hilo.
Mm-mm. Lalo na pag tumayo.
Okay.
Ano ka, ngayon pa niya nararamdaman mo.
Ang dami ko nang napuntahang mga hilot, mga therapy pa nga eh.
<laughs>
Ay.
Dito ko sa iyo.
Basta relax. Lambot.
<laughs> Ang dami. Sarap, ang sarap talaga. Ito yung mga ano.
Lambot.
Ay, sarap.
Kapit ka lang dyan.
Ano sa bawal maligo kuya pagkatapos?
After eight hours, pwede na. Bawal lang maligo. Oh, sige, bagsak mo lang.
Nalik.
Balikat. Yan. Up, wait lang. Kapit ako. Okay, sige, bagsak mo lang ulit. Relax lang. Normal. Bagsak, relax. Yan. Hinga ka lang. Exhale.
Oh.
<laughs>
Parang yung sakit ng dibdib ko nawala. Kasi nung nagpa-E C G ako, meron na siyang konting ano eh.
Parang pain.
Parang, parang meron na siyang konting diferensya, pero hindi naman worse.
Mm.
Kasi nagpa-E C G din ako eh.
Mm. Minsan kasi, kaya minsan parang masakit yung sa mga spine o mga organs natin kasi yung hindi, yung spine mo, misalignment.
Akala mo, mga ugat. Ay.
Yun yung lagutok ng likod mo kanina.
Ay.
Uh, Pag natanggal yung misalignment nun, nawawala siya dun sa tinatamaan niyang organs natin.
Mm-mm.
Kaya relax siya. Lambutan mo lang to. Inhale ka lang. Exhale. Relax. Buga mo lang lahat.
Ah, uy. <laughs> Ang dami naman.
<laughs>
Hala, sarap. Parang nawala yung ano ko ba, yung bigat ng dibdib ko.
Wala pa. Nag-uumpisa pa lang tayo. Sabi sa'yo, meron pa.
Grabe.
<laughs> Relax mo lang.
Ay! <laughs> Dapat dati pa pala.
<laughs> Relax, relax.
Nakakalimutan ko, di ba, sa sobrang ano, parang hindi ko na maisip.
Okay. <laughs>
Hindi mo
Dati pa eh, nung una pa lang na nag-video, may mga nakita na ako. Nagpaplano na tayo dati. Nakakalimutan lang. May, may therapy pa nga eh.
Kakaisip ko lang sa
Nakailang therapy na lahat na ata.
Sige lang, relax. Lambutan mo lang to. Yan.
<laughs> Grabe. <laughs> Ay, ang sarap.
<laughs> Relax ulit. Okay.
Ah. Mia, tawag. Para magaling na si Mami na. Awa ng Diyos.
Relax. Sige, isa lang. Yung isang paa lang.
Okay.
Yan. Bye! Basta relax mo lang to. Yan. Hawak lang ako dito. Parang ganun lang. Lupay-pay mo lang siya. Huwag mo pipigilan.
Oo.
Relax. Yan. Okay na yan. Relax lang. Lambutan mo yung tuhod. Relax mo lang siya. Huwag mo pipigilan.
Okay.
Relax. Parang hinga ka lang. Huwag mo siya intindihin. Yan.
Yun. Lo, <laughs> dami.
Yan. Up, ulit. Tumigas yung tuhod. Relax.
Okay, wait.
Hinga lang. Yan, yan, yan. O, di ba?
Ang dami.
<laughs>
Paano ilaguto ka? Ganun lang ba talaga? Uy, grabe.
Sige, basta relax mo lang siya.
twenty-eight pa lang ako, ganito na. Pang ano na ata.
<laughs> Yan, ganyan lang yan. Relax. Okay.
Sarap. <laughs>
<laughs> Palit tayo ng unan. Yan, sige lang.
Okay.
Ay, baka dito na cellphone mo.
<laughs>
Ha?
Isa pa.
Cellphone mo baka dito na dito.
Tagilid ka pala, harap ka sa akin. Dito, harap ka. Yan. Ibagsak mo lang. Tapos yung dito, medyo ilapit mo dito. Lapit ka konti.
Yung, okay.
Yan, okay na. Yan, ganyan lang. Okay, yan. Lapit ka lang dito. Lagay mo lang siya dyan. Dito. Yan, parang model ba?
<laughs>
<laughs> Tapos tagilid, straight mo lang yan, tagilid.
Yeah, okay.
Yan, o, relax lang. Masuot ko lang dito ha. Yan, o, relax mo lang itong likod. Inhale ka lang. Exhale. Relax.
Oh! Uy! <laughs>
<laughs>
Ay, ang sarap.
Napasigaw eh. Uy! <laughs>
Ang dami lakas.
Sige lang.
Kabila pa.
Oo, sige. Parang di ka na nahihilo ah. Yabang mo ah.
<laughs> Thank you, Lord.
<laughs> Lapit ka konti. Lapit ka konti. Yan, yan, yan. Straight yung paa. Yan. O, ganyan mo lang. Okay. Yabang mo. Hindi ka na nahihilo magtagilid-tagilid, no?
<laughs> Oo.
Sige, kapit ka lang dyan. Huwag mo bitawan to ah. Tagilid ko lang ulit. O, basta ganyan lang. Relax. Huwag mo siya pigilan. Relax lang. Inhale ka lang ulit. Exhale. Relax ulit. Isa pa. Exhale. Relax mo lang to likod.
Okay.
Yan. Mm.
Oh. Grabe.
<laughs>
<laughs> Ang dami talaga sarap.
Okay. So, taas mo lang yung ulo mo. Yan. Bagsak mo lang. Taas mo tong paa. Yan, ganyan. Isa rin. Tapos taas mo tong balakang. Okay. Yan. Bagsak mo lang. Relax. Straight mo yung paa. Yan. <laughs>
<laughs>
Gamitan ko nito para medyo masarap-sarap konti. Sige lang. Taas mo lang yung ulo konti. Yan, okay na. Lipat ko lang. Ang gagawin ko sa'yo, hihilain ko ng konti ito, tapos tatagalan ko ng mga five seconds. Tapos inhale ka lang. Tapos pag exhale mo, buga mo. Ubusin mo yung hangin. Ubusin mo lang, dire-diretso. Ayan. one, two, three, four, five. Wala namang may masakit sa likod. Isa pa. Exhale. one, two, three, four.
Oh. Grabe. <laughs>
<laughs>
Ang dami, ang dami ko naramdaman doon sa likod.
Sige, taas mo lang ulit to.
Ba't di maubos yung lagot ko?
<laughs>
Oh, ang nakaka-relax. Parang gusto ko na matulog.
Sige.
<laughs> Dito ba?
<laughs> Ganyan yung pakiramdam talaga niyan. Oo. <laughs> Usually, pag galing ka sa higa, pag bumangon ka, nahihilo ka na.
Oo. Tapos pag nakatayo na ako, para na akong wala na talaga.
Sige daw, halimbawa, hindi ka namin tutulungan. Sige, bangon ka. Tapos upo ka, harap ka doon sa kanya. Sige.
Okay.
Sige, yan. Okay. Harap ka doon. Yan. Okay. Kamusta ngayon? Tingin mo?
Okay naman.
Tayo ka daw? Tingin ka sa taas. Kunyari, tingnan mo para
Pagka ganito kasi nakakatayo ko pa lang, parang feeling ko na yun nanginginig yung mga, pero baka feeling ko lang, pero nanginginig talaga. Pero ngayon wala siya. Wala, walang ano, yung parang feeling mo magkukulapse ka, yung ganun yung parang pakiramdam mo, parang nagdumuluyan.
uh, nagsuswing ka, nagsuswing. Uh. Usually, ganun pag meron vertigo eh.
Ganun siya. Yung mga vertigo. Pero ngayon naman, okay na siya.
Uh,
Wala. Parang hindi ako takot magtayo.
normal lang. Lakad.
Na parang feeling mo iba nakaraan.
Uh, compare kanina.
Kanina, kahit kanina, pag nagwawalis nga lang ako, kailangan nakaganon, no? Hindi ka pwedeng mag, katulad dati na normal lang ganon.
<laughs> Ah, uh, bigyan ko muna sa kuya ng walis tsaka tang ano pag-walis. <laughs> Joke lang. <laughs> Oh, pero, pero testing mo yan na medyo.
Sa ba?
Sige, galaw-galaw ka dyan. Uh, kunyari, yan, yan. Kunyari, walis ka.
Okay naman.
Kunyari, ay, isipin mo lang, meron kang winawalis. Oh.
Parang ano siya, iba, iba na siya ngayon, Dad.
<laughs>
Mm-mm. Yung parang ano, hindi ka natakot. Parang may takot kasi ako dati na, pag nagwalis talaga ako, ganun na. Diba, Dad?
Ibig sabihin, pag may dadamputin ka lang, alanganin.
Opo. Kailangan nakahawak ko ng ganito. Kailangan hawak.
Mm.
Balance kasi siya.
Oh.
Kasi pagka ano, parang feeling ko ito, parang feeling ka nanginginig, ito mas mahina.
Mm. Usually, kahit kanina yon, ganun.
Oo, ganun.
Mm.
Naliligo.
Parang ma-balance.
Pagka ganun na nga eh, maililigo ko na yun para ma-refresh.
Testing, testing ngayon na nahulog. Testing lang.
<laughs> Okay naman.
Dampot. <laughs> Wala, wala, wala.
Okay na.
<laughs>
Tapos parang ano, nag, parang naglabas yung mga ano, parang, oo, parang may, iba talaga siya kaysa kanina, totoo.
Parang nilalamig yung ano, pakiramdam.
Parang, pag nagtayo nga ako dati, eh, kahit kanina, pag galing sa kama, takot na ako. Kahit iihi nga lang, parang gusto ko lang nakaganon. Yung parang tipong talaga po,
Ah, hindi, ibig sabihin hindi, hindi ka makaganon, diretso?
hindi, hindi pwede.
Parang ma parang ma-balance siya rin.
Hmm, testing mo daw, sige po ka.
Kahit sa palengke, gusto ko na umuwi kami agad kasi tatayo pa lang doon. Parang feeling ko talaga ito, maano, parang mababagsak ako or feeling ko mahimatay.
Babagsak. Sige, sige daw, kunyari daw, parang upo ka na, parang iihi, yung, yan.
Okay naman. Okay na.
<laughs>
Kesa yung parang biglang tayo mo. Oo nga no.
Iba na.
Wala. Diba? Totoo ba?
Hindi, ikaw man nakakaramdam na.
Kaya nga, kumbaga, tinatanong ka lang namin.
Kasi, yung feeling mo,
Iba na yung pakiramdam mo sa dati kaysa
<laughs>
iba nga, iba nga siya ngayon.
ngayon.
Kasi yung feeling na ano, ito nga lang ito kanina eh, parang, parang ang daming ano.
Yung mga masakit masakit at wala na.
Wala naman.
Wala na.
Tapos yung dibdib ko, nawala yung dito, yung parang chest pain na sa, akala ko sa heart dati, wala naman.
Hmm, so dati meron ka rin sa dibdib.
Dapat, opo, meron. Kahit kanina, meron yun. Masakit-sakit. Ngayon, wala na, kuya.
Hmm, okay. So, yan.
Kasi nagpa-E C G ako, sabi ni Doc Posa sa akin, meron siyang konting, konti lang naman, pero sa gitna, banda, meron, diferensya na.
Hmm. Ibig sabihin, lagi mo rin siya iniinda.
Opo, lagi, parang mabigat. Sabi daw, heartburn, baka acid lang. Pero hindi ako naniniwalang acid lang yun.
Ah, okay. So, possible dahil doon sa, sa, sa dami ng lagotok mo kanina dyan, baka yun yung problema.
May ugat daw kasi na, may, oo, may ugat daw kasi na, na parang may diferensya, hindi naman ako naniniwala dun kasi baka kuha lang yun sa ganito nga.
Oo. Hmm.
Oo nga, no.
Wala na. Okay, pakiramdam.
Oh, iba siya. Iba ako kanina eh. Kanina nga magbaba ng motor, parang feeling ko magkukulapse ako.
Hmm.
Yung tipong ganito.
<laughs>
Pwede na maglakad-lakad ulit.
Kaya nga tinanong kita kanina eh.
Oo. Di ba yung reklamo ko sa chat?
Oo.
Hilo. Talagang hilo. Tsaka yung, yung bigat ng ulo, masakit eh, di ba?
Tapos pati, pati sabi mo may anxiety, parang.
Pero ngayon na less-less na siya.
Kaya yung inuna ko sa'yo, yun doon sa singit.
Ay, vertigo nga talaga siya.
Oh, yun. Tapos, more, yung sa chest naman, more on sa, sa spine yan siya.
Tsaka yung sa chest pain, parang, parang ang gaan. Ah,
Kaya yung pakiramdam.
okay.
Anong masasabi mo?
Thank you, Lord.
Okay yung ginawa natin?
Yes! Una pa lang.
<laughs>
<laughs> Walang eme, pero totoo talaga. Hindi ko ako dapat nakakatayo ng ganito. Ilang minuto na ako nakakatayo kasi usually gaganon na ako. Takot, natatakot kasi feeling ko mag,
Ah, so hindi ka,
Minsan makatagal pa yun, parang
matutumba ako.
ilang minutes lang yan, ilang minutes, tingin mo.
mag-balance.
Saglit lang yun. Minsan nga, tinatagalan ko para kunwari kaya ko. Binibilang ko pa. Ay, hindi ko talaga kaya. Sabi ko, ah, sakit. Ayoko na.
<laughs>
Hihiga na lang. Paano higa? Kasi para hindi ako maano.
Ah, delikado ka ngayon, namamasyal na kayo lagi niyan.
Hmm.
<sighs> Mag-walking na ako.
<laughs>
Kasi dati,
Ibig sabihin, ila, sandali lang, talagang kailangan mo na siyang umupo.
ayok. Opo. Kasi parang feeling ko nga ito, walang lakas. Tapos parang nagsiswing ako. Parang ganun.
Hmm.
Parang dumuduyan talaga.
Parang dinuduyan ka, dinuduyan ka ng,
As in, tas parang hilo ka na.
Parang nasa, nasa barko na ganyan-ganyan.
oh, okay.
Oo, tas pa- kakabahan ka na kasi akala mo matutumba ka. Ay, oo nga, no. Iba talaga na ngayon.
Yun lang masasabi mo, iba na talaga.
Iba na siya.
<laughs>
Kaya ko na mag-ano, maglakad ulit. Hindi ko, mm, ngayon, nakatayo.
Hindi, tsaka kanina ka pa nakatayo, di ba?
Ang tagal ko na nakatayo. Usually, saglit lang. Magwalis na lang. Ay, wait lang, wait. Sabi ko ganun. Minsan nga, gumagana ako. Naiinis na ako, ah. Sabi ko, naiinis na ako.
<laughs>
Bakit ganun? Eh, ngayon, parang malakas yung mga paa ko. Wala siyang ano, hindi siya mahina. Katulad ng,
Circulate na yung dugo mo.
Oo.
baka ka rin, di ba? Minsan yung mga may high blood na, minsan siguro mataas ang ano, dahil din sa mga ugat na nagbabara-bara.
Ah, yung nangyayari kasi dyan, dahil misalignment yung spine, ah, na, nagkakaroon ng pagbara nga doon sa pagdaloy ng dugo.
Mga spine, hindi makapag, ano,
Kasi nandiyan dyan yung sa spine, nandiyan dyan yung, di ba, tinatawag nila, yung, yung spinal cord, nasa gitna yun siya ng buto.
Ah. Oo, papunta dun sa brain. Oo.
Yun yung pag nat- tinatamaan ng mga nerves natin, pag hindi balance. Kaya minsan yung may mga scoliosis, masakit yung balakang lagi kasi tagilid sila eh.
Ay.
Uh, hindi naman yung severe na yun, pero yung iba naman, masakit man, yung likod naman.
Oo. Oo.
Pero dahil sa lagotok ng dami ng lagotok ng likod mo, ibig sabihin, posibleng dahil doon yun siya.
Dami nga. Di ba? Dami.
Oo.
Ah, kasi minsan nung nakaraan talaga tumaas ang B P ko.
Mm.
Pero nung nag-maintenance naman ako, bumaba naman siya. Baka sabi ni Doc Posas, baka hindi ako totoong high blood, sabi niya.
Mm. Baka dahil sa problema mo rin din.
Dahil lang doon.
Misalignment lang sa katawan mo.
Alignment sa mga katawan. Yan, thank you, kuya.
Okay? Okay, thank you rin.
<laughs>
<laughs>